Hello mga lalabs, mga vayots, good morning! Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At sa mga kapwa ko po OFWs around the world, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-share kung magustuhan po ninyo ang aking mga videos na ina-upload at maraming salamat. So, yung topic natin ngayon itong mga ilang araw na no, na nagkaaberyang draw machine na lotto na kung saan ay sa yung machine number 1, dinro nahulog yung number. Tapos yung lumabas pala sana doon is 197, which is maraming nanalo na naunsyami pa. So ngayon, nagkalat yon online na kung saan ay talagang sabi ng mga kababayan natin, lalo na sa mga mananaya na nanonood ng lottery draw, nagbabakasakali po sila na ay ang kanilang numerong tinayaan ang mapili. So meron nga, kasi nanonood ako eh, ng ano nun. Eh, nahulog tapos hindi counted. So yun yung mahirap, no? So ito, pakinggan po natin dahil nagdududa, hindi lang nagdududa, talagang marami ng, hindi lang pagdududa exactly ang salita doon, eh talagang ano na yun eh, talagang, ano ba tawag dyan sa Tagalog, eh, panluloko na talaga. Dahil alam naman natin na sinabi na ni Ma'am Shi, sama-sama tayong babangon uli, magiging milyonaryo. So malamang hindi nila numero yung nahulog, kaya nung umakyat yon at nahulog, hindi yon counted. So dito, pakinggan natin yung balita sa News 5.
Bola na pero binobola pa. Yan ang tingin ng netizens nang biglang magkaaberya sa isang lotto draw.
Yun, correct.
Duda nila baka umi-style lang daw ang PCSO para mamanipula ang resulta.
Tama.
Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Ayun palang exact word.
Lotto players, yung three numbers nyo maaaring manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match.
Pinagpiyestahan online ang live lotto telecast ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO nitong February 27. Nagduda ang netizens sa bolahan para sa Swertres o 3D Lotto.
Ayun.
At
Makikitang meron namang napiling numero ang unang machine, pero bumaba rin ito di gaya ng ikalawa at ikatlong machine na natrap ang bola sa itaas.
Nagkaroon pa yung technical difficulties. Ano? So yung pong hindi nakapiling machine.
Technical difficulties na kaagad ang rason. Oh. Yung nahulog na yon, eh dapat yun na, counted na yun. Pero dahil nga sa duda ng karamihan, pati na ako, hindi nila yun numero. Kaya technical difficulties, palitan ang machine, tapos eh, dodraw ulit yung machine number 1. So, bakit nagkaganito? Eh, ang laki-laki ng kinikita ng PCSO kasi marami pa rin mga kababayan tayo ang mga nauuto at umaasa na manalo, no, sa lottery. Tapos ginagago lang nitong PCSO sa pangunguna ng First Lady Liza Marcos Araneta at itong kanyang aso na utusan niya dyan na naging milyonaryo na, na General Manager ng PCSO na si Mel Robles. So sila-sila lang. Yung Swertres, yung 3D ganito, na tinatawag nilang Swertres, oh, maraming mga Pilipino nanalo. Pero sa mga jackpot ngayon, sunod-sunod sa isang linggo, tatlong beses, biruin mo yun. Yung una, 15 million, tapos sumunod 70 million, kahapon 170 million na naman yata. Sa isang linggo lang yun, ha. Pag sa mga ganito, okay lang. Pero pag jackpot, millions of pesos, sila-sila doon sa loob ng ahensya ng PCSO nananalo at nagiging milyonaryo na doon yung mga tao na lumalapit, nakikipagkaibigan or mga kaibigan ni Mamsi, ni Liza Araneta Marcos, kaibigan ni Mel Robles, pamilya niya, mga kapatid siguro, pamangkin, o di pa Thinking Pinoy. Kung sino-sino pa dyan. Matatandaan ninyo yung nanalo na inimbestigahan ni Tulfo. Isa pa yan, Raffy Tulfo. Hanggang puro ka lang umpisa, puro ka lang kuda. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, nahulog ka. Parang liron-liron sinta lang itong laging investigasyon ni Senator Raffy Tulfo dyan sa Senado. Hindi lang dito sa PCSO. Tingnan mo yung nangyari dyan sa Seafarer na naman. Oh. Porque kasi gusto feeling niya siya yung matalino, lahat na. Siya na yung abogado, siya na yung korte, siya na lahat na kay Raffy Tulfo na. Hindi nakinig kay Senator Pia Cayetano. Ano nangyari ngayon? Back to zero.
Back to bicameral na naman. Dahil palpak si Raffy Tulfo. Dito din. Nauna na dito po, mga lalabs, mga vayots, na sinabi ni Maharlika through sa kanyang puting ahas doon sa Malacanang, na parang nagkakatotoo ito ngayon eh. Nagdududa na pati mga supporters ni Raffy Tulfo yung iba, pero yung iba naman bulag pa. Na talagang nabayaran or nasalpakan ng 1 billion di umano na pesos ang bunganga ni Senator Raffy Tulfo para manahimik sa isyu ng PCSO. Dito tayo, balik tayo.
Machine ay papalitan po natin ng another machines.
Nag-commercial muna at pagbalik ay ipinakitang chinek ang naglokong makina. Pinalitan din ito ng bago saka itinuloy ang bola. Kinakabahan tuloy ang mga tumataya dahil baka minamanipula na raw ang resulta ng loto.
Hindi talaga baka, minamanipula talaga.
Kamakailan, matatanda ang pinuna rin ng netizens ang madalas na solo winner sa loto kahit nasabi ng mga eksperto, mas mataas pa ang tsansang tamaan ng kidlat kesa makajackpot sa loto.
O yun o.
Maging si Senator Imee Marcos, kinwestiyon ang loto draw noong February 27. Kung ganyan, itigil na raw muna ang loto.
Hanggat hindi na solve lahat yan, tigilan muna. Eh yung sinasabi nila na kailangan na ibalik na muna from start ano, at ulitin. Eh, if that's possible, I think that's the only way to resolve it. Mahirap yung nawawala yung tiwala ng tao.
Depensa naman ng PCSO, walang daya ang nangyari sa naturang 3D Lotto draw. Nagmalfunction lang daw talaga ang makina.
We,
Yung ball supposedly
bago ninyo sinasalang yan dyan, hindi ninyo pinapatingnan sa inyong mga <coughs> pinapaayos or pinapatingnan yung mga makina kung gumagana ba ito or may diferensya or talagang sablay kayong PCSO tapos lumulusot pa kayo ngayon dahil na-booking kayo eh.
na
Sandali.
na-select during yung selection, hindi na-trap nung ating trap select gate. This is a mechanical problem. And with that, we have to perform alternate draw procedure. Yung procedure namin ay ISO certified. And well, we cannot avoid
Tumatawag na yung aking ano. Kahit ano pa po ang palusot ninyo dito, malinaw pa sa sikat ng araw na daya talaga yon.
Umakyat na eh. Tapos ang number doon, number 1. So bakit hindi na lang yun kinounted? Dahil hindi na-trap doon sa taas, hindi nakaakyat. Umakyat na nga, nahulog lang kasi liron-liron sinta nga itong kanilang draw sa kanilang tawag dito, lottery. Pandaraya. So ito ngayon, oh. Kahapon may nanalo ng Lone Vitor, kauna-unahang milyonaryo daw sa buwan ng Marso 2024. Na nanalo ng instant millionaire after bagging the 175 million jackpot prize lotto nung kahapon Friday. One balita ito ng news, ng One News, no. Hindi lang naman to eh. Sumunod, sino pa yung winner? One ha? Ito ba ay ipang sa shopping dahil babalik si Pangulong Bongbong Marcos either kailan ba yun? Babalik doon sa Australia na naman, sa Canberra siya, di ba, nung pinahiya? Ngayon na naman papalit. Sa Melbourne, babalik na naman daw. So, sunod, ito bang sunod-sunod ng pagpanalo ngayon sa lottery na to ni Mamshi at ni Mel Robles? Pang-shopping ba ito doon sa Australia? Tanong lang naman, dahil hindi na to nakakatuwa ha, ang nananalo ngayon sunod-sunod sa isang linggo. Tatlong bisis yata iyon na may nanalo eh. Ang una nga doon is 15 million. O ito, kailan itong 15 million na to? Nanalo ng 15 million. Tapos sumunod dito, 70 million. Tapos kahapon, 175 million. Wow. Napakayaman, no? Ng tawag dito, ng First Lady at saka ni Mel Robles. O, sama-sama nga kayong babangon para maging milyonaryo. <laughs> Biruin mo naman sa isang linggo. Eh, dalawa, tatlong beses kayo manalo ng jackpot. Sino ba naman ang hindi mananalo, magiging milyonaryo dyan? At sino kaya sa mga kaibigan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang masayang nanalo ng una, 15 million, tapos sunod 70 million, at ngayon yung 175 million na to, kanino kaya ito sa mga kaibigan or kamag-anak ni Mel Robles at ni First Lady Liza Araneta Marcos napunta or sino nanalo dito? Yun to be exact. Sino kaya dito? Nag-circulate lang naman yan sa kanila eh.
So may posibilidad po talaga, mga lalabs, mga vayots, na itong si Raffy Tulfo ay natahi yung bunganga talaga sa 1 billion. Wala na eh. After ng kanyang executive, tawag dito, meeting, wala na tayong nababalita pa na kung ano yung resulta nun. Sa pangalawang hearing ng PCSO, banayad na si Raffy Tulfo. Akala mo tuta na nakakita ng or aso nakakakita ng vampira na nanlilisik ang mata at mataas, nakikita yung mga pangil. Wala na. Tahimik na si Raffy Tulfo. Wala nang, hindi na kasing bagsik nung una. So sabi pa dito, marami siyang mga followers din ngayon na nanghihinayang eh, or nagsisisi at dismayado kay Raffy Tulfo. Dahil sa ilang netizens dismayado sa pananahimik ni Tulfo sa Lotto, senador inakusahang nakatanggap ng suhol. Oh, 1 billion pesos according to Maharlika through sa kanyang puting ahas daw di umano dyan sa Malacanang ang nagbalita. So ngayon, may kasabihan tayo sa Pilipinas na silence means yes. Di po ba? So sa pananahimik ni Tulfo na to, kayo na po bahala. Totoo ba talaga na nasuhulan siya? Dahil kung ako ang mag-isip, parang eh, dahil wala na talaga. Sunod-sunod, yun nga eh. 15 million, 70 million, tapos ngayon 175 million sa loob ng isang linggo, mga lalabs, mga payots. Sinong hindi magduda dyan? Tapos si Raffy Tulfo, wala na. Nag-exit na ang bunganga. Iba na naman ang kanya ngayong mga pinupuntarya. Hanggang magaling lang si Tulfo sa umpisa, si Raffy Tulfo. Pagdating doon sa gitna at sa dulo, nabali ang sanga, hulog, tapos kapalaran. Hanggang dito lang, maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.